With that, let us meet our players! Let's go! Hey, hey, woo, hey, woo! Okay, starting with online business Wow Mom from Barangay Bagong Bayan, Paete, Laguna, Patricia de Leon!
Hello, hello mga kabarangay Singko Panalo! Mula sa carving capital of the Philippines, Paete, Laguna! I'm a unica hija of my mom, but now I'm a loving mama of my three little hijo.
Ready to go na rin ang Bibong Bibro ng Barangay Balong Bato, San Juan, EA Morata!
Hello mga kabarangay, Singko Panalo. Mula sa Barangay Balong Bato, San Juan City. Binabati ko nga pala dyan yung mga kapamilya ko at kapatid ko, pati mga kabady ko dyan. Andito na ang Singko Panalo!
Hey, hey! At up next, super laugh trip na stand-up comedian from Barangay Batasan Hills, Quezon City, Twitty Bird!
Ako nga pala ang isang ibon na hindi lumilipad. Bakit? Dahil ang pakpak ko pang Barbie doll. Wow! Nang mula, shout ko na lang ang aking mga kinakain kasi ng hingal. Sandali, sinashout out ko nga pala yung aking mga kabarangay dyan sa Barangay Batasan! Woo! Kay Jeff, kay Madam Kate, thank you so much. Woo!
Narito rin ang maabilidari salesman ng Barangay Napotiocan, Laoang, Samar, Sangkay Mendoza!
Magandang araw, Barangay Singko Panalo! Andito na ang Youngest Kalokalike sa pagdating sa pag-arte ni Rene Requiestas. At sinasabi ko lang at gusto kong patotohanan sa inyo na hindi lamang si Sadako ang kayang lumabas sa TV dahil nandirito na rin ako sa inyong harapan. At gusto ko lang sabihin na we have the right, ay mali pala. We have the right to remain silent, but you have the left to remain noisy.
That's right! And last but not the least, please welcome ang singing sweetheart ng Barangay Mabayuan, Olongapo, Joyce Espinosa!
What's up, Barangay Singko? Andito na ang singing contestera ng Barangay Mabayuan! Shoutout nga po pala sa lola ko at sa parents ko na nanonood ngayon sa Team Bahay. At hello mga kabarangay Mabayuan, nandito na ako sa Barangay Singko!
Ayan.
Alright! Grabe! Kags Je, ito yung pinakamagandang entrance ng mga players natin. Kumbaga may kumanta, may nagmonolog, may tumalbog. Kumbaga, ang dami nilang pasabog simula pa lang.
Oo. Actually, sa sobrang ganda ng intro nila, tapos na.
Tapos na?
Tapos na tayo. Haba eh.
Oo.
Hindi, pero hindi pa, hindi pa.
Ay, di ba tapos?
Pero thank you. Thank you sa inyo mga intro. Gusto ko yung step ni Sangkay, yung mga ganyan.
Oo.
Very tito yan eh. Paano yan? Very, very tito step yan eh.
Oo.
Okay, thank you. Welcome sa Barangay Singko Panalo. Handa na ba kayo sa Barangay Games?
Handa! Handa!
Yung!
O, yun naman pala, huwag na natin patagalin pa. At para ma-check na natin kung totoo nga ang sinasabi ninyo, laruin na natin itong Check Boink!
At kung paano lalaruin yan, SK and Queen. Oh! Play nyo na yan.
What's up, Barangay Singko? For today's Barangay Game, yung lalaruin natin ay Check Boink! Kailangan patalbugin ang ping-pong ball sa metal detector habang nililipat ito sa trash bin na nasa kabilang dulo. The first four players na makakashoot ng bola ang pasok sa next round.
Handa na ang mga manlalaro. Kaya naman kapag narinig nyo ng 5, parang game na. Eto na.
1,
1, 2, 3, 4, 5!
5.
Yan! Galing ni EA, oh!
Kapag bumagsak sa sahig, babalik sa simula.
Ay, lige!
EA, dito ka. Dito ka sa EA.
Sige, EA!
Hindi ka dyan sa gitna.
EA! Yan!
Yun!
Ay! Balik,
Yan.
Wala na.
balik, balik.
Yan. Sige, dahan-dahan. Uy!
Okay. Sige, kaya nyo yan!
Unang apat na makakashoot.
Yun! Steady lang!
Hoy, munti ka na.
Ay, balik ka agad.
Yun!
Uy, pasok ka na!
Pasok ka na.
Ayun! Ka na!
Sayang, ayan.
Galing! Yan, sige.
Okay.
Yan.
Dalawa na
Ay.
Dahan-dahan lang, okay.
lang.
Ang style kapag dito na kay banda, babaan nyo na.
You got this.
Yun.
Up, up, up.
Ay, sayang!
Pasok ka na!
Pasok ka na, EA.
Dalawa na lang.
Dalawa na lang!
Dalawa na lang.
Oh, pasok ka na!
Isa na lang! Go, Joyce!
Ayan. Isa na lang kailangan Natin.
Baba, baba ka na.
Yan.
Get low, get low.
Ay, malapit na siya.
Okay ba? Ay!
Yan, baba. Bend your knees. Yeah! We have our winners!
Yes!
In fairness, ang bilis nun ha. Ang bilis ng tatlo. <laughs> Ang mga panalo sa unang palarong barangay at papasok sa next round ay sina Sangkay, EA, Twitty Bird, at Patricia.
At Joyce, Joyce, Joyce. Thank you, thank you. Pero dito, lahat tayo panalo. Kaya pumunta ka na kay Queen at kay SK KK.
Yes, Joyce, don't worry, you're not alone. And dahil ikaw yung choice namin na, di ba, Queen?
Yes, and don't be sad, you know, Joyce. You should rejoice because you have 2,000 pesos! 1,000 and 2,000! Ayan, mga Kags, back to you.
Thank you, Queen and SK. Marami pang palaro, kaya dyan lang kayo. Magbabalik ang Barangay Singko Panalo!
Barangay 5, Panalo!